nine one, nine two, nine three, nine four, nine five, nine six, nine seven. Ito na yung order mo. So yun mga best friend, it's our day eight na nga pala. Uh, tinda natin ngayon ay pancit palabok mga best friend. Uh, sa mga order po sa amin, papunta na po kami dyan. Ako po. Dito lang, ito na po. Yeah, thank you po.
Matataas lang eh.
Sige po, iwan ko na lang po. Sige po, thank you po.
Sige, salamat.
Ay, <laughs> ayun po. Iniwan ko na lang po doon.
Ay, ari, bayad.
Ah, sige po. Thank you po. Sige, kahit mamaya na lang.
Palabok na siya.
Sige.
Palabok order. Ayun.
Sige, thank you. <laughs> Wala. Ano yun?
Naglalamira rin. Yung kautuan mo.
<laughs>
Wala bang free re?
Ha?
Walang free?
Nahuli ka eh.
Utang mo na, boys.
Okay, walang problema. Pagbalik namin, mga three eighty na yan. <laughs> Yo, thank you.
Pag pa iba?
Wala na pala. Hindi.
Tao po. Pabilan niya pong yelo. <laughs> Thank you po. Thank you. Ito na yung order mo. Ha? Meron. Akala mo na wala, meron, meron. Oh, one hundred.
Kaloka! Magkano to? Napakagilas nung araw, hindi ako nagpa-order ah.
<laughs> Nakita ko bukas na kayo. <laughs> In-order mo yan, nakalimutan mo lang.
Ano ah, seller ah, kailangan sapilitan ah.
<laughs> Thank you po. Mal talaga si Ama yun eh.
Ano talaga gagawin? Dapat dalawa no.
<laughs> Thank you po. Thank you. Yeah. Thank you. Ah, si Mimo. Dito.
Oo, yan, okay.
Ay, magandang hapon po. Uy, order mo. Wala. Order, order ka tapos eh.
Gigikash ko mamaya sa'yo!
Ah. Tapos kay Mimo yung isa.
Kalaki ng halo ng yaya niya!
<laughs> Kumain ka na ba? Hindi pa? Oh.
Ay, sasabihin mo.
Ano sasabihin mo? Ayun. Sige, kain ka na, ano? Huwag ka papalipas ng gutom, ha? Okay, sige, uwi ka na.
Uwi ka muna.
<laughs> So yun mga best friend, tapos na tayo mag-deliver and susunduin ko na ngayon si Jelly, yung anak ko, tsaka si Jelly dito sa Cabanatuan. Uh, sakto naman may umorder sa atin ditong apat. Ayun, sasabay na natin, sayang din. <laughs> Oh, oh, nag-reply na ako. Medyo init mo na lang ako.
Order ako sa Sabado.
Hindi, ano ko, kanina pa ako paikot-ikot dyan eh.
Totoo ba?
<laughs> Sige, thank you.
I-chat ko sa'yo yung...
Oo.
Eh, ano?
Ita-chat ko sa'yo yung ano.
Alin ba?
Chat sa akin yung number mo.
Oo, sige.
Ha?
Oo.
Yeah.
Okay, thank you. Okay, sino kaya mananalo ng one hundred na GCash? Okay, sino ito? Uy! Uy, uy, uy! <laughs> Kontik ko, kala ko si Mama. Ayan, panalo po si Angel C. Angel Cando po. Panalo po kayo ng one hundred GCash. Send ko na lang po sa inyo. So yun nga mga best friend, nakauwi na ako. And ito na ang ating computation for today's video. <laughs> Ang total na nagastos natin ngayon para sa ating pansit palabok ay one six zero four mga best friend. Kasama na yung one hundred na GCash doon. Tapos ang pinagbilan naman natin ay two seven fifty mga best friend. So ibig sabihin kumita tayo ng one thousand one hundred forty-six mga best friend. And i-plus natin yung total earnings natin nung huli na eight thousand nine hundred seventeen. Ang total na natin ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, one, nine, two, nine, three, nine, four, nine, five, nine, six, nine, seven, nine, eight, ninety-nine, oh, ten thousand, sixty, seventy, eighty, ninety, three, ten thousand ninety-three mga best friend. Yan na ang total na kinikita natin mga best friend. So yun lang po, maraming maraming salamat sa lahat ng mga umorder, sa lahat ng mga sumusuporta. Maraming salamat sa inyo mga best friend. Yun lang po. <laughs> Yun lang. Thank you.